Ipinatupad na ang bagong maximum suggested retail price na 49 pesos kada kilo para sa imported rice sa Lambak ng Cagayan. Ang naturang kautusan ay alinsunod sa Administrative Circular Number 5, Series of 2025 ng Department of Agriculture kung saan epektibo na ang naturang suggested retail price noong ika-10 ng Marso sa mga pampubliko at pribadong pamilihan. Simula Enero ngayong taon, bumaba umano ang presyo ng bigas sa world market na siyang naging batayan ng bagong presyo para sa imported rice. Layunin umano ng bagong SRP na mapanatili ang abot-kayang presyo ng bigas at bilang pagprotekta sa mga rice consumers labis sa labis na pagtaas ng presyo. Samantala, umaasa ang ahensya na susuportahan ito ng mga rice retailers or rice trailers sa pamamagitan ng pagsunod nila sa bagong kautusan. Upang matiyak ito, nakipag-ugnayan ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan upang magsagawa ng monitoring sa mga nagbebenta ng mga imported rice sa pamilihan sa buong rehiyon.
iFM News.